Guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome to my back, my channel. Ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, magpapapantay tayo ng lupa rito. Dito guys sa lupa ni Boss, uh, si G R na Velasco at taga San Lucas. Ayan ang kanyang lupa. Uh, nabili niya guys. Uh, babakod tayo guys. Uh, kontrata natin kay Boss na G R. Ayan ang kanyang lupa. Uh, pinapapantay natin muna. Uh, marami kasi mga buhangin at mga bato. Ayan yung mga kasama natin, yung mga libor. Ah, naghakot sila guys ng mga buhangin at yung mga bato. Ah, itatapon dun sa dulo kasi, ah, kasi ah, parang may palay pa yung mga palayan dati. Ah, may mga putik. Ah, dun, dun nila guys ah, itatapon yung mga buhangin at yung mga bato. Ayan guys, ah, nandito kami. Ah, dito ah, malinis na. Ah, shout out nga pala kay Rodel Candelaria at taga Bigaas, Calabanga. Ah, shout out nga pala kay Joel Atag at taga Dominorog, Calabanga. Ah, shout out nga pala kay Totoy Camo at taga Bigaas, Calabanga. Ah, shout out nga pala kay G R De Los Santos. Ah, shout out nga pala kay kumpare natin Sandy Bibal at taga Buri, Calabanga. Ah, shout out nga pala kay Anthony Austria, taga Labug, Calabanga. Ayan guys, ah, yun, ah, maraming mga bato-bato pa guys, ah, madumi pa. Ah, ipapalinis natin yan para paglagay natin ng mga bakod dito sa lupa ni Boss G R. Pa-, ipapalis natin kasi ah, magbabakod tayo rito sa lupa ni Boss na G R. Ayaw na yung nabili niya guys na lupa rito. Ayan, ah, ayan, ah, ayan guys, ang mga, ayan, ah, babaklasin natin yan, ah, ipapaalis natin yan. Ayan, ah, dito muna tayo guys. Ah, ililinis, lilinisin natin muna yan kasi dito ah, maglalagay tayo rito ng gate. Dito naman sa dulo, ayan, sa malapit ng bahay na yan, at maglala-, maglalagay tayo ng bakod sa hollow block yan. Ah, paikot yan guys. Ayan, ah, dito sa G R na Velasco, ah, taga San Lucas, Calabanga guys, ah, taga doon sa guys. Ayan ang yung mga kasama natin. Ah, nagbabaklas guys ng mga lupa at yung bato. Ayan, ah, it-, itatapon nila doon guys sa dulo. Ayan, ah, shout out nga pala sa mga kumpare natin. Ah, ayan guys, ah, napa-shout out na kayo, napa-shout out na kayo. Ayan, nandito kami sa Pagatpat. Ah, dito sa barangay, barangay hall ng Pagatpat. Ah, nasa likod kami. Ah, dito guys, ah, nabili ni boss natin, Boss G R na Velasco. Dito siya guys na nakabiling lupa. Ayan, mga tambak guys na mga lupa at mga bato. Ah, itatapon natin doon sa dulo.
Ayan, ah, yan guys na parang tower, ah, ibabaklasin natin yan. Ah, aalisin dito, pati yung guys yung parang basketballan, ah, sa barangay hall yan, ah, sa barangay nila. Ah, babaklasin natin yan at aalisin natin dito kasi baka baka mahirap na ah, makapasok dito kasi ah, mahirap na ilabas dito pag may bakod na guys ng hollow block dito. Ayan ang ating foreman, si foreman natin na uh, si taga Kabambanan ang foreman natin dito. Uh, siya naman guys ang mag uh, magli-layout ng ating bakod dito sa malapit sa Pagat, Pagatpat uh, kay Boss G R na lupa. Ay yung binili niya na lupa rito sa Pagatpat, Calabanga. Ayan guys, yung barangay hall ng Pagatpat. Ayan guys, ang daanan natin. Dito tayo guys uh, maglalagay ng gate. Ayan, maglalagay tayo ng gate guys. Tapos ito, uh, babaklasin natin. Uh, tatanggalin natin to kasi uh, maglalagay tayo ditong gate. Pati yung yung lupa dyan. Pati ito guys, uh, it, ilalagay natin doon sa dulo, uh, doon sa palayan, kasi palayan dati yan guys, uh, maputik. Uh, magtatambak tayo dito at maghihintay natin guys yung yung magdi-deliver na truck. Uh, magpapatambak tayo doon, doon sa dulo. Ayun ang mga kasama natin guys. Um, uh, nagtatanggal sila ng mga buhangin, yung mga tambak, yung mga bato, uh, aalisin nila. Ayan guys, uh, aalisin nila yan. Lahat na yan, mga bato na yan. Ayan, mga buhangin. Yan, yung mga batong malalaki. Tapos ito guys, ang basketball lang guys na luma uh, sa barangay. Uh, babaklasin natin at uh, tatanggalin natin dito. Pati yung guys, yung mga tower, uh, tatanggalin natin dyan. Ayan, tas ito guys, uh, mga mga matataas na matataas na mga damo guys. Ayan, ang mga saging na yan, uh, sigurado uh, puputulin natin yan, mga saging na yan, kasi uh, tatama dyan yung ating bakod. Kasi uh, lilinisin natin dito para maganda kasi maglalagay tayo dito ng bahay. Uh, mag, magpapabahay dito si Boss G R natin. Uh, una natin muna ang ating bakod. Uh, mas maganda guys, uh, bakod muna. At magpapatambak tayo dun sa dulo. Ayan, uh, pupuntahin natin dun sa dulo yung mga tatambak natin ng mga damo at yung mga buhangin at, at mga bato. Ayan.
Ayan guys, ang mga tinambak natin. Ah, galing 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 doon ang mga mga buhangin pati yung bato galing diyan. Tapos ilalagay natin dito. Dito natin itatambak kasi ah putik kasi, ah, dating palayan to. Ah, tatambakin natin yan, dating palayan kasi ah, importante ah, may tambak na kasi magbabakod tayo diyan. Ah, una natin muna ang tambak bago tayo magbabakod. Ayan, ah, lilinisin natin lahat to. Ayan, ah, shout out niya pala kay Messi Velasco, taga San Lucas, Calabanga. Ah, shout out niya pala kay Alan Velasco at taga Lucas, Calabanga. Ayan, ayan guys, ah, malapit na tayo. Ah, marami, marami guys ang uh, kukunin natin do kasi ah, tambak na tambak ay yung mga bato saka yung mga buhangin. Ah, guys, ah, part part one, ah, may part two tayo. Ah, bukas guys, ah, part two, pupunta tayo rin dito. Kasi ah, pup- may pupuntahan si Tito Guys T V Vlog. Ayan, ah, nagtatambak, naghahakot sila guys ng mga buhangin at yung mga batong malaki at itatapon nila doon sa dulo. Ayan, yung mga libor natin, ah, sila lang muna dalawa ah, magtatrabaho rito. Ah, susunod na linggo, pag natapos to guys na nahakutin lahat nito, ah, maglalagay na, maglalagay na kami rito ng hollow block guys. Guys, ah, sana suportahan nyo ang aking vlog, ah, kay Tito Guys T V Vlog. Ah, huwag kayong masawa. Guys, ah, thank you very much. Bye-bye!